At may tsansa ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan sa dakong hapon hanggang sa gabi. Sa kalagayan naman natin karagatan, walang gale warning na nakataas pero iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag dito sa seaboards ng Northern Luzon dahil posible pa rin tayong makaranas dyan ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan. Sir Raymond, Sir Romel.
Dan?
Yes po, sir.
Pero dito sa Metro Manila and nearby uh, provinces, uh, yung ulan-ulan na kumbaga sa alanganing oras, patuloy na ito nating nararanasan.
Yes po, opo. So, pero kung ikukumpara natin yung mga pag-ulan dito sa Greater Metro Manila area as compared sa mga pag-ulan sa mga nakaraang araw, uh, kumbaga hindi na po ganun kalala. Pero makakaran nevertheless, makakaranas pa rin po tayo ng mga uh, pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o yung hanging habagat.
Oo. Eh, yung binabanggit na ano, posibleng bumalik sa P A R itong si Bising.
Mm, well, yung pagbalik naman po ni Bising, posible dito sa kaduluduluhang uh, parte ng uh, ating Philippine Area of Responsibility.
Mm.
So, yung scenario pa rin natin, ganun pa rin po, yung makahagip lamang na areas, itong uh, bahagi ng Batanes at Babuyan Island.
Mm.
Mhm.
Kasi,
So once na tuluyan ng mag-exit yan ng uh, Bising na yan, uh, Dan, ah, may nakikita ba kayong ah, ah, L P A na
Kakayo.
kasunod.
posibleng pumasok within ah, this week?
Bukod dito kay Bising, uh, Sir Raymond, Sir Romel, wala naman po tayong binabantay ang iba pang low pressure area ng mga sama ng panahon.
Ah, okay. Okay.
Mm, ang ang uh, July kamo is uh, two to three ang bagyo na ina-expect natin.
Mhm.
Mm, yes po, so bago matapos itong buwan, no, so nasa first half pa lang tayo, posible pa rin may mga mamuong
Mhm.
Ano yung tat niya?
low pressure area o ng mga sama ng panahon uh, na maaaring maging bagyo in the coming weeks. Pero as of now, wala po tayong uh, any circulation, any low pressure area na under monitoring.
Ah, hindi makakyat si isang pusa.
So makakaasa tayo, ah, Dan, na next week eh, magiging ah, maayos ang ng panahon.
Pusa ba ito? Pusa ba yan? Oh, pusa ka pala din. Akyat ka din eh.
Although may mga pag-ulan rin, of course.
Ah.
Yes po, pero ayun nga po, since nasa panahon pa rin po tayo ng, tag ng tag-ulan, at uh, inaasahan pa rin natin yung patuloy na pag-iral ng habagat sa nalalabing bahagi ng buwan.
Mm, yan. Takaw nyo.
Uh, itong western section po ng Luzon and Visayas, asahan pa rin natin uh, magpapatuloy itong mga
Takaw.
Kain siya ng biskwit.
mataas na chance ng mga kaulapan at pag-ulan sa dakong hapon.
Almusal tayo, almusal.
Sige, salamat uh, Dan at uh, magandang umaga dyan sa Pag-asa.
Thank you, Dan.
Thank you po and good morning.
Mga kaibigan, Dan Villamil mula sa Pag-asa D O S T. D Z R H Weather Bulletin, Weather Bulletin. Naghatid sa ating oras na labimpitong minuto na makalipas ang alas singko.
Mm. Yan. Sige.
Hindi kinuwan, hindi dinurog.
Ano mo dudurugin ngayon dyan?
Sa next song natin, hatid ng Champion Detergent. Sa Champion with Quick Wash Technology, last time sa labada, hashtag mamadaming time sa pamilya.
Hmm. <laughs>
Mamadaming
Taglay mo mingming doon sa malayo. Oras ulo mo.
Mm, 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 mm.
<laughs> Yan, Mingming. Yan, malaki yan. Akin mo, Mingming.
Ito, lagi daw ito nananakaw ng ng ulam sa mga ate. May taklob na.
Loko. Ah, Mingming, ipapatali kita, Mingming. Nananakaw ka palang ulam sa kapitbahay. Hindi ganyan din eh.
Kahit daw may taklob. Kahit daw na ano si sis.
Eh, ba't dito sa atin, itong isa lang ang mag, maglalaglag ng may takip na pagkain, ulam. Wala, malalaglag. Nalaglag na yata.
Ubos na.
Dadalo na lang po sana natin sa labak.
Mm-mm.
Champion Detergent ang gamit ko.
Mingming at saka Usi.
Champion na! Hello, beautiful people! Ako ang inyong Tita Winnie Cordero. Pagrampa ko araw-araw, partner ko ang M X three. M X three Capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang M X three Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang.
Dulo naman pala ng Pilipinas yung pagbalik ng bagyo sa linggo, ano?
Toothpaste, may Max Protect Formula.
Pag bumalik.
Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use.
Tama nga.